Yon mga kamisri, good morning. Happy Sunday. Unang Sunday ng September mga kamisri. So na-miss na naman namin aming uh, pagsimba dahil unang-una gabing-gabi na tayo nakarating kagabi, halos mag one A M na. Tsaka tanghali, unang-una, pangalawa pala ito. So napakalakas ng ulan today Sunday morning. So mga ten ano na eh, parang mga kamistery, tanggalin natin ang flash. Alright, so yun, binabalakan natin bumiyahe maya-maya. Panahon. Yun, para tayo makaipon ng pambili ng spare parts natin ni Red. Kasi marami tayong bibilin para sa kanya. Torque drive bearing, so nakano tayo, uh, center spring. Uh, so marami, marami tayong bibili, siguro mga three thousand almost. Palit tayo ng ano, pulley. Possible palit tayo ng original na clutch assembly. Torque drive bearing, center spring, clutch assembly ni Honda Click, belt, uh, pulley, pulley drive face, tapos uh, drive face, tsaka pulley. So anim na piraso. Tsaka ano pa pala, bola at slider. So walong piraso mga kamisri. Tapos kailangan din natin paservisan. Baka sa Huwebes, pagawa na lang natin kay Clock Moto yung ano, uh, rubber link stopper natin bago tayo umuwi. Babiyahe muna tayo doon papasig, tapos pauwi dito. Okay, alright. So yun, we'll see uh, sa mga uh, kaganap mga kamistry. Uh, binabalakan natin bumiyahe kahit na despite na ganyan ang panahon. Okay, para medyo tayo kumita. Doon mga kamistry. So pasensya na sa background at uh, malakas ang sounds ng radyo doon sa harap namin. Ganyan talaga yan sila magradyo, malakas. Alright, so sa mga bumabakbak ngayong linggo mga kamisri, uh, please ride safe, keep safe, tsaka madulas. Unang-una, bigay tayo ng distansya sa mga kasalub, kasal, kasalubong, kasunod natin. Yun. Okay, maging observant tayo sa kalye kasi maraming butas. So, pag may tubig, dahan-dahan tayo. Okay, alright. So, ride safe, keep safe mga kamisri. Uh, happy Sunday. Alright. Mga kamisri, so good morning. So, magtatanghali na. Nakapag Pagupit rin tayo sa wakas. Yun, alright. So na ng pressure wash si Red. So siyempre madumi pa rin. Pagpapatuloy na lang natin paglilinis dito. Yun. Linisin lang natin, babalawan ko muna yung ating mga basahan ginamit nung Thursday. Yun, ang dumi nga. Nilaglag naman na natin ang mga buhangin eh. So ganyan kasi mga kamisri, nililinis ko pa rin talaga siya. Di baling madumi yan uli. Mas madali na tayo maglinis sa pa. Kasi pag yung dumi yan natuyo, pinatungan, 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 madaling mga lawang ating mutmut. Kaya alaga din talaga sa linis. Alright, yun. O yun mga kamisri. Alright, so tapos na tayo maglinis ng mutmut. Di baling madumihan na lang uli. Basta bago gamitin ay malinis. Palagay ko ang gagamit nito yung anak ko, yung nando sa loob. Papasok siya mamaya sa Alfamart. Mabibinyagan niya na naman ang mutmut natin na bago linis, oh, mga kamisteri, oh. Maganda ang mutmut pag bago linis eh. Yung pinapatuyo ko yung bag natin kasi uh, medyo basa. Yun. Yun, oh, malinis na ang mutmut natin. Yun, pwede na magdumi uli yung bag natin mga kamisri. Yun, medyo maganda, medyo may araw. So pabilad natin ng konti. Alright, yun. So maganda na naman si Red. Presko na naman si Red. Alright, so kain muna tayo mga kamisteri. Kain muna tayo. Yun. So ano na rin, tanghali na rin. Baka early morning na tayo lalabas mga kamisteri mamaya. Uh, na Lunes. So yun, oh. Uh, ito hindi nagamit mula ng bago itong printer na to. So may printer pa kami yung isa eh. Ano yung tatak ng printer na may Samsung, Asus or what. So yung mga kamisteri, lumang ano na kasi yan. Uh, printer. So hindi talaga siya nagamit. Never been touched. So naka-stock lang niya sa bahay. So ewan ko kung gagana pa ito. Mukha itatapon na ni Missus Alright, so sino may gusto? Pinaulan na lang dito. So yun. Brothers Printer. Alright.